Sa isang daigdig ng mga salita, magulo at masalimuot, kung saan ang mga titik ay parang gulong na umiikot. Nahihirapan akong bigkasin ang mga pangalan, parang may nakapulupot. Mama, Papa, mga tunog ng pagmamahal, halos hindi ko maipaabot. Ang bawat letra ay parang sugat sa bibig. Nahihirapang lumabas sa mumunti kong tinig. Ni hindi ko maipaliwanag kung gaano ito kasikip ang aking mundo, kung saan ang lahat ay tila panaginip. Sa isang sulok ng mundo, doon ako nananahimik, kapiling ng mga laruan na sa akin nagpapasabik. Pero madalas, hindi ako makatingin sa inyong mga mata. Kaya minsan, kayo'y nananatiling takot at nawawalan ng pag-asa. Dahil minsan, hinihilera ko ang mga bagay ng tuwid ang pagkakaayos. Sa bawat galaw, sa bawat tunog, doon ako'y kumikilos. Para sa akin, ang kaayusan ay tila musika, banayad na humahagod. Sa aking sariling mundo, doon ako sumasaya, walang hadlang, walang pagod. Minsan, paulit-ulit kong sinasambit ang mga tunog at mangilan-ngilang salita. Bawat sabihin niyo'y kinokopya ko, ginagaya ang mga kataga, pumapagaspas, kumakampay ang mga kamay pag natutuwa, parang lumilipad, hinahanap ang sarili. Nais ko lang naman ng pangunawa. Dahil iba't ibang tao, iba't ibang reaksyon. May mga nagmamahal, may mga nagtatanong, paano nga ba tratuhin ang isang tulad ko na sa kanilang mga matay tila may sariling mundo? Kaya, Mama, Papa, salamat sa inyong walang sawang pag-aalaga. Alam kong minsan nababalot din kayo ng pag-aalala, nauubusan din ng pasensya. May mga oras mang nahihirapan kayo na ako'y intindihin. Pinipilit niyo pa din kayanin ang mga bagay na dapat gawin. Ramdam at batid ko ang inyong pagtitiis. Sa mga oras na sinasaktan ko ang sarili at sa mga nakakabinging pagtangis, hindi ko nais na kayo'y masaktan. Ngunit may mga bagay na nahihirapan akong pigilan. Hindi niyo man lubusang maintindihan ang aking mundo. Pinipilit niyo pa ding abutin ang lalim ng puso ko. Mama, Papa, mahalaga kayo sa akin. Ang inyong pagmamahal ay tanglaw sa aking landasin. Sa inyo ako natutong maging mas matatag. Sa inyo ako'y natutong lumaban at mangarap. Kaya't sa gitna ng aking mga gulo at pagkakabingi, nais kong malaman niyong kayo'y aking tinatangi.
Sa kabila ng lahat ng ito, gusto kong sabihin sa inyo, Mama at Papa, salamat at mahal ko kayo. Sa bawat araw na iniaalay at sa inyong mga sakripisyo at sa walang humpay na pagmamahal na galing sa inyong puso.